Hmm. Yun na. Harang talaga siya sa ano eh, sa sidewalk. Naka sidewalk. Informal settlers. Ito. Yan. Yung mga intersections dito na walang ano, walang mga traffic lights. Ito na. Tingnan na natin. Nandito yung ginigibang barangay hall. So, yan na lang natira. Nandito yung hagdan. Hanggang dun yan dati. May harapan ng Arellano High School. Patapos na to. Hmm. Sayang ang pera ng taong bayan. Diba? Diba? Hagdan. Ubos na. Bagsak itong isa.
Di pa mapat tumba. Ayan. Bagsak na. Hindi pa. Hmm. Yun na. Bagsak na. Ito na lang. Benta na lang yung mga bakal. Ito pa. Harang talaga siya sa ano eh, sa sidewalk. Naka-sidewalk.
Ayan, ganyan kalapad. Ah, two and a half meters. Ayan. Sidewalk nga naman to, mga kabayan. Ito dapat maglalakad yung mga estudyante, mga teacher, mga nagtatrabaho sa eskwelahan. Ayan. Yung humahakot. Ito yung pinaka-building ng eskwelahan. Talagang nabarahan niya. Ayan. Magkano to mga kabayan? nineteen million pesos. Napulbos lang. Ilang poste na lang ang, ang natitira. Ah, ah, doon na lang. Wala na. Ganyan kahaba. Ayan. Doon. Doon na ang Doroteo sa street. Ayan. Bitawan na yung mga, ano talaga, mga rebar. Ayan. Hahakutin na lang. Ayan, thank you for watching mga kabayan. Pala to, Alonso Street. Ayan.
Pinaka-eskwelahan. Arellano Manila North High School. Imbis na madaanan ng mga estudyante, mga teacher, yan, ginawan ng building. Hmm. Yun na lang ang natira. Ayan. Grabe. Makapagpatayo ng ano, no, ng gusali sa mismong sidewalk. Ayan, nasayang tuloy ang pera. So, tapos merong gate in binarahan nila, oh. Ah, siguro ito gagawin, pero may ano pa, may nakabukas tong ano, tong first floor, ground floor. Hmm. Parang dito ano, walang pader para yan, meron pa ring gate. Ayan, natira. Paubos na to. Grabe. Ayan. Ayan lang. Ayun. Ang lapad nito, kalsada. Ayan, mga nasa ano to, four lanes. Ayan, kasya. Ayan, meron pang hagdan doon. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan, ganyan kalapad. Ayan, yung mga estudyante. Ayan, dito nagpa-practice, oh. Dito naglalaro. Ayan. Ayan.
Ayan, may mga pa-practice ng sayaw. Yung isa pang eskwelahan. Ayan. Yung pangalan nito, Antonio Regidor Elementary School. Yun to. Katabi pa palang eskwelahan. Daming tao talaga sa ano, no, sa Maynila. Ah, dito, mga tuk-tuks at yung mga vendors. Ito rin, ang lapad din ito. Kalsada. Ayan, papunta na to ng Rizal Avenue. Ayan. Yung mga barong-barong. Ang daming mga nagpapagawa ng mga ano, no? Mga nakakapagpal-, nakakapaglagay ng mga barong-barong sa sobrang lapad ng kalsada. Lalo na yung mga ano, hindi pansinin. Yan. Ito, sira-sira pa kalsada. Lalo na doon talaga sa ano, sa Oroquieta Street, ang dami mga informal settlers. Ito. Yan. Mga ano, yung mga gilid, nagiging mga bahay. Ayan. Yung mga intersections dito na walang ano, walang mga traffic lights. Wala rin mga pedestrian lanes. Ang dami. Yun. Minsan nag-uumpisa talaga sa ano, no, sa mga karinderya, tindahan, tapos nagiging ano na, nagiging bahay na.